Mga laupan, today is February 14, 2025. Magpi-fishing lang kami ni Paring Chad. Ito yung service namin. Oh. Mag-bike lang kami tapos bus mamaya. Dito lang sa malapit sa Longtan lang. Longtanlake dito sa ano, Taoyuan. Kahit malamig dito sa Taiwan, fishing pa rin. Ganda ng ano dito, bulaklak. Oh. Dito sa harap ng company namin yan. Pinagtatrabahuan ko. Mga laupan, dito na kami sa antayin ng bus. Ito yung bus na sasakyan namin papunta doon sa Longtan. Gamit lang namin beep card. May oras dito kung kailan dadaan yung bus eh. Oh, yung alaupan, oh. Dito na kami, saglit lang yung biyahe namin sa bus. Siguro mga ano lang, 20 minutes. Bumalik kami dito kahit malamig. Ito ang date namin, February 14. Nasama si Paring Chad. Okay, relax lang kami kasi bukas may pasok na ulit. Ah, wala pa. Ayan naman yung lugar. Pinupuntahan namin dito. May cherry blossom.
Magagaling kayo eh. Buti nga, naghuminto na sila eh. Hindi na nila pinagpatuloy eh.
Kaya nga,
Sila mo
i-spot na namin. Pero bawal dito.
Ito pre, tambay ka dyan kunwari, tapos nakatali sa paa mo yung kamay mo.
Bawal doon kami pipista sa dati naming spot. Ay, may dala na kami pagkain. Relax lang kami dito lang. I-release lang din namin. May mga cherry blossom dito. Spot namin. Ah. Dito kami pwesto. Dito kami dati na pwesto. Diyan, doon sa dulo meron kasi doon.
Try natin muna to.
Sige, try muna natin doon. Doon. Doon sa may ilalim ng tulay. Nandito na kami. Dito lang kami sa ano, ilalim ng tulay. I-release din namin. Ayan. Set up lang kami. Set up namin. Okay, parang
Iniwan mo na rin yung tilapia natin.
Sunset na rin binili namin. Kaya tayo mga laupan, oh. Maliit nga lang. Ayan. Foul hook pa. Goldfish tayo. Sa tagal-tagal, ilang oras, ngayon lang nakapish ng goldfish, oh. <laughs> Goldfish. Tayo. Anong klaseng isda to? Ah, mga laupan, pauwi na tayo. Galing sa fishing session natin, oh. Ganda ng dinadaanan namin, oh. Ito yun. Doon kami galing sa kabila. Tuwing gabi meron dito mga parang event. Ayan.